Disclaimer. Ang video na ito ay for informational and educational purposes only na ginawa with the help of artificial intelligence or AI. Kung meron kayong mga mahahalagang desisyon, ay maari lamang na kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Mga kaibigan, welcome back sa Edwin Tan Podcast kung saan lagi tayong nagkukwentuhan tungkol sa buhay, mindset, purpose, at kung paano tayo pwedeng maging mas totoo sa sarili natin bawat araw. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Ano ba talaga ang tunay na sukatan ng tagumpay? Ito yung tanong na kahit mukhang simple, pero kapag nilubog mo ang sarili mo sa sagot, grabe, malalim. Kasi hindi lang pera ang pinag-uusapan dito, hindi lang posisyon, hindi lang achievements. Pag tinanong mo to sa isang bata, iba ang sagot. Pag tinanong mo sa isang matanda, iba rin. At pag tinanong mo sa isang taong pagod, yung parang nabibigatan na sa buhay, ibang klase rin ang meaning niya. At madalas, hindi natin napapansin, minana lang natin yung sukatan ng tagumpay na meron tayo ngayon. Galing sa pamilya, galing sa kultura, galing sa media, galing sa kung anong pinuri ng ibang tao, hindi galing sa sarili natin. Kaya ngayong episode, gusto kong ibato sa inyo ang isang hamon. Ano kung mali pala ang sukatan ng tagumpay na sinusundan mo? At paano kung kaya ka feeling stuck, pagod, o parang kulang pa rin?
Ay dahil hindi mo sinusukat ang tagumpay base sa sarili mong kaluluwa, kundi base sa sukatan ng ibang tao? 1. Tagumpay ba ang tagumpay kung hindi ka masaya? Tanong ko sa'yo, may kilala ka bang taong may pera, may kotse, may magandang trabaho, pero parang laging galit o laging may hinahabol na hindi niya maabot?
Yung tipong sabi ng mundo, "Wow, successful." Pero pagkausap mo, hindi mo maramdaman yung peace? Naalala ko nga minsan may nakausap akong kaibigan na ang daming na-achieve, business, properties, travel. Pero isang gabi, habang nagkakape kami, bigla niyang sinabi, "Edwin, minsan naiinggit ako sa mga taong simpleng buhay pero payapa." Doon ko na-realize, hindi sapat ang accomplishment kung wala ang alignment. Hindi sapat ang taas kung walang why. Hindi sapat ang saya kung sandali lang. Kung ang tagumpay ay nasusukat lang sa mga bagay na kita ng mata pero hindi kasama ang nararamdaman mo sa loob, maybe it's not success. Maybe it's noise. 2. Ang tunay na sukatan ng tagumpay.
ay yung hindi mo kayang i-flex. Totoong tagumpay ay yung hindi mo mapopost sa Facebook, yung hindi mo mai-IG story, yung hindi maa-appreciate ng algorithm. Kasi eto yung tagumpay na tahimik. Yung nakakatulog ka ng payapa, yung hindi ka nagtatago ng kasalanan, yung wala kang sinishoot, pinaplastikan, or binibilang na kaaway. Yung hindi ka nag-aalala kung may makadiskubre ba ng totoong ikaw. Ito yung mga bagay na walang trophy, walang award, walang claps. Pero sila yung unang nawawala pag ang sukatan mo ay para lang sa panlabas na mundo. 3. Tagumpay ay yung nabibigyan mo ng hustisya ang mga biyaya sa'yo. Kahit ano pa ang talento mo, pagsusulat, pagkukwento, pagiging magulang, pagiging kaibigan, pagiging leader, tagumpay kapag ginagamit mo sila sa tama at sa mabuti. Hindi kailangang malaki, hindi kailangang viral, hindi kailangang trending. Ang importante, ginamit mo. Hindi mo tinago, hindi mo sinayang. Kumbaga, success is not about having more. Success is about becoming more. 4. Tagumpay ay yung kaya mong magmahal. Kahit sinubukan ka niyang patigasin. Dumaan ka na ba sa betrayal? Sa heartbreak? Sa sitwasyon na halos pinatigas ka ng mundo? Pero ngayon, marunong ka pa ring magmahal, magpatawad, at maging mabait? Alam mo, yan tagumpay yan. Hindi yan madali. Hindi yan instant. At hindi yan kayang bilhin ng pera. Kapag kaya mong magmaluwag ng dibdib, kahit ang mundo minsan masikip. Kapag kaya mong bumangon kahit ilang beses kang nadapa. Kapag kaya mo pa ring pumili ng kabutihan. That is strength. That is character. That is success. 5. Tagumpay ay yung alam mo kung sino ka at buo ka kahit hindi ka naintindihan ng lahat. Alam mo, maraming nagiging successful sa mata ng mundo, pero sa loob nila, durog sila. Kasi hindi nila kilala kung sino sila kapag wala na yung trabaho, pera, titulo, audience, o applause. Pero yung taong kahit anong alisin mo, pera, trabaho, followers, recognition, pero kilala pa rin niya kung sino siya. Yun ang tunay na mayaman. Yun ang tunay na malaya. Yun ang tunay na matagumpay. Because real success is this: when you no longer need validation just to know your worth. 6. Tagumpay ay yung kaya mong sabihin na ito ako at sapat ako. Hindi yung sana mas marami. Hindi yung sana mas maganda. Hindi yung sana mas mabilis. Hindi yung sana may approval nila. Kundi, ginagawa ko ang best ko. Nagiging mabuti akong tao.
At nagiging tapat ako sa sarili ko. Success is not an achievement. Success is a state of alignment. Kapag hindi ka na lumalaban sa sarili mong kaluluwa, kapag hindi mo na pinipilit maging iba, kapag hindi mo na kailangan gumaya, doon mo mararamdaman ang tunay na tagumpay. 7. Ang tunay na sukatan ng tagumpay. Kung paano nagbago ang buhay ng iba dahil sa'yo. Hindi mo man ito makita, hindi man ito makapalakpak sa'yo, hindi man ito umabot ng 1 million views. Pero kapag kahit isang tao, isang kaluluwa, isang buhay ang gumaan dahil sa'yo, tagumpay ka na. Kahit hindi mo kilala, kahit hindi ka nabigyan ng credit, kahit hindi ka kinilala, hindi mo ma-measure sa likes yan, hindi sa bank account, hindi sa applause. Ang measurement niya, puso. 8. Sa dulo, ikaw lang ang pwedeng magtakda ng sukatan mo. Ang tagumpay mo hindi kailanman pwedeng ihambing sa tagumpay ng iba. Hindi yan race, hindi yan contest, hindi yan palakasan ng CV or trophies. Ang tanong lang, simple lang pero brutal. Bumubuti ba ako bilang tao? Lumalalim ba ang puso ko? Nagiging tapat ba ako sa purpose ko? Mas may peace ba ako ngayon kaysa dati? Kung oo, congrats, tagumpay ka. Kahit hindi pa kailangan makita yan ng mundo, kung may napulot ka sa episode na to, kung may isang linya na tumama sa puso mo at parang gusto mong pagnilayan mamaya, please like, share, and subscribe sa Edwin Tan Podcast. Marami pa tayong pag-uusapan: buhay, meaning, purpose, healing, growth, lahat ng bagay na tumutulong sa atin maging mas mabuting tao araw-araw. Salamat sa oras, salamat sa pakikinig, at lagi mong tandaan, hindi mo kailangan maging sikat para maging matagumpay. Kailangan mo lang maging totoo. Hanggang sa susunod.